Hello guys, good morning. Magagawa tayo ng masarap na ulam tanghalian, idol. Ito yung ano, yung mais, eh, ano natin to, hiwain natin to. Tapos ihalo natin siya dito sa malunggay, saluyot. Yung malunggay idol, yung bulaklak, pwede pala gawing ulam to. Ngayon ko lang to alam na pwede pala to. So testing na natin to, uulamin natin. Kasi ang pag-aakala ko, ito lang siyang dahon ng malunggay ang ginugulay. Ito pala yung bulaklak niya, ganyan. Ito pala, pwede pala to gawing ulam. So, uh, o, gawin na, uh, haluan na natin ng haluan natin ng kalamansi tsaka sibuyas. Kaya halo din natin to kung mamaya pag uh, naisipan natin. Sige. Okay, idol. Diyan lang, dito kami sa bukid idol, oh. Ayun dyan yung mga mais, oh. Tapos dito kami sa may kubo. Yan kubo-kubo namin, oh. Yan. Tapos dun sa dulo nun, sa dulo nun may kubo din dun. Doon din kami mamaya papunta. Pero magluto muna kami. Wait lang idol. Ito na yung gagawin natin idol, oh. Yan. Hiwain natin tong mais. Yan. Ito yung lulutuin, una natin lutuin kasi ito ang medyo matagal maluto. Itong mais na to. Ihalo natin to sa saluyot, sa malunggay, sa chicken kung gusto nyo. Yan. Yan yan idol. Tapos ito tatanggalin dito mamaya yung pinaka ingredients niya. Yan. Itong gagawin natin yan. Hiwain siya dito. Ito yung mga mumura.
Ayan o, pang, ayan o, panghalo pa oh. Hmm.
Yan. Mura kasi ito eh. Kaya masarap to sa gulay. Sa mga magsasaka alam na to. Pero sa mga taga Maynila hindi pa nila to alam. Yung itong ginugulay. Yan. Tapos yan, ito na idol yung gugulayin natin na ano, murang murang ano, ah, mamurang mais idol. Ano to, ma malagkit. Malagkit ang presyo nito idol, oh. Libre lang, diyan lang namin nakuha, oh, sa gilid lang. Gilid lang ng ano, ng kubo namin. Yan.
Ayusin mo, natatapon.
Ayan, oh. Yan.
Yung unang lutuin.
Ito yung unang lutuin kasi ito yung matagal maluto eh. Pagkatapos nito, saka na yung mga dahon.
Ayan o. Yan ang mga, mga,
So, saka na itong mga manok na to kung gusto nyo.
mga panghalo.
Yan. Ito yung manok, pwede na to, ano. Hmm, okay na. Ito, tatanggalin na natin itong ano, yung yung ano nito, pinaka naputulan ng ano, ng mais, yung pinakalaman niya. Dito ang ito yung ano, ito yung pinakamasarap. Uy, alis diyan. Ito yung pinakamasarap. Yan. Ito yung tinatanggal.
Ito kasi yung pinaka-ingredients ng mais idol. Yung dulo ni itong ano nito, ito. Yan ang pinaka-ingredients. Kaya yun ang ano, tatanggalin natin yung ano.
Pinakamasarap.
Pinakamasarap yan idol. Pagkatapos ito, lulutuin na natin. Unahin na natin to. Tapos mo na. Okay, lagay natin itong sibuyas idol ah. Yan, lagay na ano na natin na lagay natin sa ano, pakuloy natin ng within five to ten minutes. Yan lang idol, oh, nasa bukid kami kaya kahoy ang gamit namin. Yan. Okay na. Yan, nilagay na natin idol yung malunggay, yung dahon. Kasi luto na yung mais. Ito yung ulam namin sa bukid idol. Pero maraming ula, mauulam dito na walang alam ang mga yung iba dyan. Maraming pwedeng gulayin idol. Pag masipag ka lang dito sa bukid, walang problema dito. Maraming pwedeng ulamin kahit mahirap lang ang buhay pero healthy ka dito idol. Daming mga gulay dito. Lagyan natin ng kalamansi idol yan. Para medyo masarap. Okay idol, tapos na. Manluto na idol oh. Pwede ilagay, may ulam na tayo. Oh. Yan, okay. Salamat sa nanood at may ulam na tayong masarap idol.